Yummy, yummy ang taba. Grabe. Super. Mm. Grabe.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
Hello guys! Again, this is Ilocano Vlogger and welcome to my cooking vlog. And today, magluluto tayo ng kinamatisang bangus with pork. So napakadali lang po siyang lutuin guys. Una, kailangan muna nating isear ang pork hanggang sa ito ay mag-golden brown. At pag nag-golden brown na, hanguin natin ito at pagkatapos ay igisa na natin ang bawang at luya.
Uh, mag-isa po tayo ng bawang, luya,
At pagkatapos naman nating magisa ang bawang at luya, ilagay na natin ang sibuyas at kamatis.
tapos lagay natin yung bangus.
Ilagay na ang nasear na pork at mga iba pang mga sangkap. Maglagay ng paminta at timpla na din ito ng patis. At maglagay tayo ng isang tasang tubig. Takpan lamang ito at hayaang maluto ito ng twenty minutes. And we're ready to serve! Ihanda na ang isang kalderong kanin at kakain na tayo!
Ayan, so kain tayo guys ng ating kinamatisang bangus with pork. Ayan, so may kanin tayo. Huwag na tayong magkutsara. Okay. Ayan, so ang unang-unang kakainin natin ay yung tiyan. Tiyan ng bangus. Okay. Yummy, yummy ang taba. Grabe. Super. Mm. Grabe. Mm.
Guys, tingnan nyo yung bangus, oh. Grabe. Ang kapal. Ang kapal ng taba. Mm. Grabing taba. Taba ng bangus. Mm. Ayan guys, thanks for watching. Ingat po palagi. God bless us all. Bye-bye.